Kai? Kai, anak? Ay, ako nga pala yung tatay mo. Laki-laki mo na.
No! Sabi po ni Daddy, you're a bad person.
I'm telling the truth, anak. Ako yung, ako yung tatay mo. Che! Che, andito na ako.
Anong ginagawa mo dito? Sana hindi ka na bumalik.
Che naman, di ba pinangako ko sa'yo na ayusin ko yung buhay ko? Na paglabas ko ng rehab, dediretso na ako dito. Ito na yun, Che. Malinis na ako. Malinis na malinis na ako. I'm alcohol-free.
Hanggang kailan ka magiging alcohol free? Uulit-ulitin mo pa rin naman yan eh.
Che naman, seryoso na to. Malinis na ako. Wala na yun eh.
Huwag mo akong lokohin. Gagawin at gagawin mo pa rin yan. Tsaka pwede ba? Huwag mo na kaming pakialaman. Umalis ka na. Tsaka may bago na rin akong karelasyon.
Mommy, who is he?
Um, anak, I'm talking to the bad person. Um, dun ka muna, ah. Mommy's protecting you. Sige na.
Che naman, ba't mo naman, ba't mo naman pinalayo yung anak ko? Yung anak natin.
Anak natin? Baka anak ko lang. Kasi kahit kailan naman hindi ko naramdaman yung pagiging tatay mo eh. Nang dahil dyan sa pagkalango mo sa alak. Kaya pwede ba? Umalis ka na. Kung hindi, tatawag talaga ako ng pulis.
Baka, baka pwede hang, kahit ngayon lang, Che. Gusto ko lang masulyap, masulyapan yung anak ko.
Hindi. Masisira lang yung buhay sa'yo ng anak ko. At utang na loob, umalis ka na. Tatawag na talaga ako ng pulis.
Che naman, parang wala naman tayong pinagsamahan. Please naman. Nagmamakaawa ako. Gusto ko lang makita si Kai.
Hindi!
Alam naman yung pinapanood mo.
Han, may gusto akong sabihin sa'yo.
Oh. Alright, ano yan?
Si Jose, nakalabas na ng rehab.
Ano? Nagulo namin ba siya?
Oo ko kanina. Pero buti na nga lang umalis eh. Ang kulit. Han, agahan mo laging umuwi ah, galing office. Kasi baka mamaya bumalik na naman yung patapon na yun.
Ano pa nga ba gagawin ko? Alam ko anong dapat niyang gawin. Mag-move on na siya. Sa akin ka na. Pati yung anak natin. Sinira niya yung buhay niya. Choice niya yun. Alam mo, mga ganyang klaseng tao, mga patapon eh. Mga ani sa lipunan. Wala na talaga siyang pag-asa magbago.
Dad, someone came kanina and nakipag-away po kay Mommy.
Anak, come here.
Anak, the guy that your mom talked to kanina, he's a really, really bad person.
Yes, Dad.
Sige na, continue what you're doing.
Okay po.
Kai? Kai, anak? Ay, ako nga pala yung tatay mo. Laki-laki mo na.
No! Sabi po ni Daddy, you're a bad person.
I'm telling the truth, anak. Ako yung, ako yung tatay mo.
My daddy's name is Edward. Sabi niya, ma- you're a bad person. Siya mabait. Ikaw masama. Bad!
Ah, ano ka ba, ha? Di ka ba nagdadala?
Kahit na alcohol-free ka pa, hindi mo maitatago yung nakaraan mo. Ayoko kumonekta sa mga katulad mo, kaya pwede ba, Jose, umalis ka na!
Pre, pwede ba umalis ka na? Baka di kita matansya.
Okay ka lang ba, anak?
Tara na.
Hindi ikaw ang sagot. Hindi, hindi na ako iinom. Hindi kita kailangan. Proverbs twenty-three twenty-one. Look not thou upon the wine when it is red, when it giveth his color in the cup, when it moveth itself aright. Hindi ikaw ang sagot. Makikita ko ulit yung anak ko. Hindi kita kailangan. Uh, ganito po kasi yon. Sa totoo lang po, all I ever did was just be resilient. May mga times po, tama kayo na natutukso pa rin ako. Na pinapaniwala ko yung sarili ko na yung sagot. Ang sagot ay, sagot sa mga problema ko, pag-inom pa rin ng alak.
Masyado natin hinusgahan yung tao.
Kaso,
Sa tingin ko, nagbago na talaga siya.
po kasi sir, ito yung alak. Tuwing, Tuwing natitempt ako, pinupuntahan ko lang yung Bible. Binabasa ko lang yung mga favorite kong Bible verses. Dahan-dahan, I fell in love with him. Everything that they say about him, actually siya, siya yung tumulong sa akin para maging sober. Kaya, kapag sinasabi ko sa lahat ng tao, proud ako na hindi na ako umiinom, na I'm alcohol.
Paano kung mag-relapse siya uli? Tapos manggulo?
Alam ko naman na trauma kayo sa nangyari sa kanya eh.
Kapag, kapag may time, sir, I want to give back.
Pero sa nakikita ko, ang kaya ko siyang pagkatiwalaan niya.
Kapag free time ko, kapag day off ko, I share his word, his words. Siguro sa park, sa mga, sa mga pulubi, kahit sa mga kaibigan ko. As selfish as this may sound, ayokong sabihin sa kanila na nagawa kong tumigil uminom, kaya nyo rin. Hindi.
So, you mean, pagbibigyan natin siya na makita si Kai?
Everything that they say about him is true.
Yes. Kai deserves to know his real father. Uh, Tsaka, he's a changed man.
I just fell in love with him. Yun po talaga yung sagot kung paano ko na, paano ko natigil mag-inom. Salamat po. Mga kapatid, hindi naman talaga bawal ang pag-inom eh. Pero nakakasama ito. Lalo na kapag yun na lang yung nakikita mong kasagutan sa lahat ng problema mo. Sabi nga sa Corinthians ten twenty-three, I have the right to do everything you say, and yet not everything is beneficial. Hindi kasi talaga sagot ang alak sa lahat, lalo na kapag nalululong na tayo.
Mukhang nagbago na talaga si Jose.
Sapat na siguro yan na nagbago na talaga siya. Walang duda. Ah, Kai, punta ka na sa kanya. He's your real daddy.
Edward?
Bayaan mo na siya. Kitang-kita naman, di ba? Nagbago na siya. Ah, alam mo naman na halata naman nagbago na talaga siya. Ah, pare, Sorry kung hinusgahan ka namin na. Tsaka, I apologize for threatening you before.
Okay lang. Naiintindihan kita, Brad. Okay lang yun.
Sorry, Jose ah. Kung pinagkait ko sa'yo yung anak natin. Pinoprotektahan ko lang naman siya eh. Kasi, alam mo na, dati di ba?
Water under the bridge, Cynthia. Hindi mo kailangan mag-sorry sa akin. Pinoprotektahan mo lang yung anak mo.
Daddy, saan kayo pupunta?
Halika nga dito, Kay. Ah. Alam mo na mahal na mahal ka ni Daddy, di ba?
Apa.
But your real daddy needs you more. Mahalin mo siya, ha?
Apa.
Ah, Cynthia. Kita ko naman nagbago na si Jose.
Bakit? Aalis ka?
Obvious naman, di ba? Cynthia, di tayo legal. Tsaka pinoprotektahan ko lang naman kayo kay Jose kasi abusive siya kapag nakakainom siya. Pero sexual naman niya, parang di na mangyayari yun eh. Pare, alagaan mo sila.
Brad, makakaasa ka. Hindi hindi ko sasayangin tong second chance na binigay sa akin ni Lord.
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.